Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong araw na to, nandito kami sa uh, Barangay Baldosa, Baugo River. Nag-outing po kami lahat ng mga hindang vloggers. Ayan oh. O, di ba? Ang linaw talaga mga boss.
Wow!
Okay. Ang ganda dito mga boss oh. Ang ganda ng sapa oh.
Nice.
Ang linaw pa ng tubig oh. Ito po yung ano namin oh, pagkain oh, di ba? Boodle Fights. Hindang vlogger Boodle Fights oh. May inihaw na bangos. At saka mayroon pa ng inihaw na ano doon. Ah, tawag nito, ah, karni ng yubabs. Dito tayo sa magandang agas-agas. Ayan oh. Wow. Ang ganda oh. Wow. Wow. Dito tayo man dito sa unahan. Kung saan. Dito lang yan sa Hindang Leyte mga boss. Baldosa, Baugo. Barangay Baldosa, Baugo River. Ayan oh, ang linaw eh. Ang ganda dito mga boss. O, di ba mga boss? Ang ganda dito oh. Outing-outing lang pag may time. Hindi puro lang tayo sa ating mga alaga. Nag-outing din tayo minsan. O, di ba? Ganda. Ngayon, mag-umpisa na kami. Kakain na kami ngayon. Ayan na, nakahanda na yung pagkain namin mga boss. Kaya, yan oh. Ito yung mga kasama ko, mga vlog, hindang vloggers lahat yan. Ayan oh. Mag-pray muna kami mga boss. Tapos kakain na. Let's eat na. Oh.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Lord God, thank you kaayo nga nag-uban mi karon mga Hindang vlogger. Salamat kayo sa pagkaon, sa grasya nga among giambitan karon. Og daghang salamat pod sa kabaskog sa among lawas. Hinaot pa unta ka kining pagkaon nga among gi uh, kaon karon maghatag og kusog kabaskog sa among lawas. Kini among gipasalamatan sa atong Ginoong Dios Amahan. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Vlogger, go!
Ham, ham. Hap, hap. Ham. Naon.
Oh no!
Sarap ng ulam namin. Kubkub tayo mga kubus. Mga kubkub tayo mga boss.
Ayan tayo mga guys, ayan tayo guys. Asan naman sila?
Ops. Hanggang dito na lang po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.